Ang napapansin ko sa mga taong nagtatanong sa akin tungkol sa mga work from home opportunities, eh ang mga rason nila ay kasama doon yung mga gusto nilang mas maalagaan yung anak nila, gusto nilang mas maraming time sa pamilya nila. Yung iba naman eh ayaw nila na makipag-deal pa sa mga katrabaho kasi may mga office politics nga naman na mga ganyan. So ayaw na nilang makisama, parang ganon. So eto yung katotohanan ng pag-work from home. Kung ang rason mo sa paghahanap ng work from home na trabaho eh yung mas marami kang time sa pamilya mo, eh totoo naman, magkakaroon ka ng mas maraming time na kasama yung pamilya mo. Kasama mo sila, nakikita mo sila. Pero depende sa klase ng trabaho na makukuha mo, meron yung mga super stricto na talagang kailangan mo ng webcam, tapos meron silang mga app na ipapa-install sa'yo na talagang nakatutok sa'yo yung webcam tapos nagte-take na mga random na picture habang nagtatrabaho ka. So hindi yun tuloy-tuloy na video, hindi yun basta timed na ano, na picture, kundi hindi mo alam kung kailan ka pipicturean ng webcam mo para makasiguro na nandun ka talaga sa harap ng computer. So nandun ka nga sa bahay nyo, nandun ka sa kwarto, kasama mo nga yung pamilya mo, pero hindi mo rin sila maasikaso kasi yun nga, kailangan mong humarap dun sa computer at kailangan mong gawin yung talagang task mo. So another thing na kailangan nyong ma-realize pagdating sa work from home, lalo na yung mga hindi time-based na mga trabaho na klase ng work from home, kundi performance o quota-based, eh ang mahirap dyan kung minsan, mas mahigit pa sa walong oras yung itatrabaho mo. At wala silang pakialam doon kung gaano katagal mong ginagawa yun. Ang mahalaga, matapos mo yon. Marami sa mga work from home opportunities ang ganun, kagaya ng sa akin. So madalas, eh, lalagpas ka na sa walong oras. May mga times na magaan yung workload na magtatrabaho ka lang ng dalawang oras o apat na oras tapos tapos ka na. Pwede rin yung iba na broken time na wala ka naman talagang schedule, magtrabaho ka kung kailan mo gusto. So yung mga ganun, magaganda kasi pwede kang mamalengke muna o magpagawa ng motor. <laughs> Kagaya ko, example ko yung sarili ko. O pwede mong asikasuhin mo yung mga bagay sa bahay o pwede kang rumaket ng sideline mo tapos saka ka magtatrabaho. Ngayon, okay naman yun. Pero minsan talagang super heavy yung workload na mahigit walong oras, minsan dose oras na akong nandito, minsan hindi na ako natutulog kasi kailangan ko maabot kung ano yung quota ko, kung ano yung mga trabaho na dapat matapos ko ng araw na yon. Sa mga nag-iisip naman na mag-work from home kasi nababad trip sila sa mga katrabaho nila, ayaw nila makisama o pagod na sila sa office politics. Pagdating sa mga work from home setup, meron pa rin ng mga office drama at office politics. Depende lang sa setup. Lalo kung parte ka ng isang team tapos meron kayong project na ginagawa na yung trabaho mo eh kumbaga related din dun sa mga teammates mo.
So sa mga ganong setup, meron pa rin namang office politics kasi syempre nag-uusap pa rin naman kayo pagdating sa mga Zoom meetings o video call kung ano man yung ginagamit. Tapos syempre yung trabaho mo nakadepende pa rin sa mga gagawin ng ibang mga katrabaho mo kasi nga shared yung load. May single kayo na goal na gagawin, tapos hati-hati kayo ng trabaho. So syempre yung tao ay tao pa rin. So may mga kanya-kanyang ugali pa rin yung mga tao na yan na kailangan mo pa rin makipag-deal sa kanila. Meron yung mga sumbongero, meron yung mga babantayan ka, meron yung mga bida-bida, meron din yung mga tamad na kailangan ikaw yung magbuhat kasi pare-pareho kayong mawala ng trabaho o mapapagalitan. So meron pa ring office politics pagdating sa work from home. Pero ang maganda dyan, meron naman yung mga trabaho na ikaw lang saka yung direct superior mo yung nakikita mo. Yung mga trabaho na hindi mo na kailangang makipag-relate sa ibang tao, hindi mo na kailangang makipag-communicate o magdepende sa ibang tao. So may mga ganun naman. Pero karamihan sa mga alam ko, eh yung mga team-based, yung talagang merong mga weekly at least na mga Zoom meetings. So meron yung mga ano, yung mga trabaho mo, eh hihintayin mong matapos nitong isang katrabaho mo yung kanya, tapos ipapasa sa'yo, tapos may gagawin ka, tapos ipapasa mo sa iba. So pagdating sa mga ganun, talagang meron pa ring office politics. Para doon naman sa nag-iisip na makakatipid sila o syempre yung pamasahe, minsan hindi mo na kailangan mag-uniform, yun ang masasabi ko na tama. Kasi kadalasan dyan, eh, magkano ang pamasahe? Mahal-mahal ng pamasahe. Kung ako, eh, nagtatrabaho kunyari sa office, so kailangan ko mamasahe o magmotor, so gasolina yon, di ba? Saka yung mga maintenance ng motor, tapos kailangan ko mag-uniform. So fortunately ako, hindi ko na kailangan gawin yon. So maraming mga ganyan sa mga work from home setup. Mas makakatipid ka talaga. Kasi ang ano dyan, kagandahan, hindi ka na mamamasahe o kung may sasakyan ka, hindi ka na magagasolina. And karamihan sa mga work from home, basta magdamit ka lang ng desente, eh okay na yon. Hindi mo na kailangan mag-uniform, hindi mo na kailangan gumastos ng kung ano. Pwede nga yung iba, <laughs> bagong gising sa kama, tas diretso na sa trabaho. So may mga ganong setup at wala naman silang pakialam doon. So yun ang mga kailangan nyong isipin pagdating sa mga work from home setup. Hindi siya kasing dali ng pinapangarap ninyo. At hindi dahil work from home yung tao, eh, ibig sabihin nun, eh, nakakainggit na siya kasi ang dami-dami niyang time sa pamilya. Minsan kasi parang mas mahirap pa eh na yung kasama mo yung pamilya mo, nakikita mo sila, pero wala kang pwedeng gawin. Kunyari, may narinig kang something dun sa kabilang kwarto o kung saang parte ng bahay mo, hindi ka rin pwedeng basta-basta tumayo kasi yun nga, bawal kang tumayo basta-basta dun sa computer mo, umalis. Kasi nga meron nagbabantay sa'yo, pwede kang, pwedeng magpicture, tapos wala ka dun sa upuan mo, so yari ka dun.
'Di ba? So, hindi ganun kadali mag-work from home. Pero, para sa akin na ilang taon nang nagwo-work from home, nagwo-work from home na ako ever since, uh, I would say yung talagang tuloy-tuloy na work from home from since twenty twenty. So, pero, uh, since ano, since twenty sixteen yan, naram-, naramdaman ko na ng konti yung, uh, pag-work from home na parang partial lang, parang ganon. So, ngayon, full na ako sa pag-work from home, full time na ako. So, nakapag-adjust na ako. So, gusto ko siya kasi nga sa akin performance-based. So, hindi siya time-based. So, medyo namimili ako ng trabaho. Ayoko ng mga trabaho na time-based na yun talagang tututukan ako kasi alam ko na may mga nangyayari. So, kung mag-work from home kayo, evaluate nyong mabuti kung ano talaga yung gusto nyong makita o yung gusto nyong makuha pagdating sa work from home ninyo. Ano ba talaga yung goal ninyo? Bakit gusto nyo mag-work from home? At saka kayo maghanap ng trabaho na mag-fit doon sa kagustuhan nyo, doon sa gusto nyong makuha. So may mga trabaho dyan na performance-based, hindi time-based. Meron dyang mga trabaho na hindi mo kailangang ano, mag-camera. So pwede kang pumunta lang na bagong gising, na magulo pa ang buhok, hindi ka pa nagmumog, hindi ka nag-toothbrush. So at talaga namang makakatipid ka pagdating sa pamasahe at sa ano. At isisingit ko nga pala kasi ngayon ko lang naalala. Yung palang ano, ang pinagkaiba pa na malaki pagdating sa work from home, usually yung work from home wala kang benefits. Okay, malaki yun para sa maraming tao. Samantalang yung mga nagwo-work sa office, you know, sabihin natin gumagastos sa pamasahe, pagkain, tapos sabihin na natin na yung work for work parang mas malaki yung neto mo kasi wala kang ano, walang kinakaltas sa'yo, hindi ka namamasahe, hindi ka naggagastos sa pagkain, pero wala kang benefits. Yun ang one hundred percent na advantage ng mga ano, mga nagtatrabaho sa opisina. Meron silang benefits, meron silang, uh, pag nasaktan sila o may nangyari sa kanila, so sasagutin sila ng kumpanya. Sa work from home, walang ganon. Kung meron mang ganon, sabihin niyo sa akin dahil gusto ko yon. Pero so far, wala pa ako nakitang work from home setup na meron kang insurance, ganyan, meron kang dental, yung mga ganon. So, medyo tagilid yun. Okay? So, sana nakatulong ako sa pagpili ninyo ng work from home job, sa paghahanap nyo ng work from home opportunities. At, uh, good luck sa inyo. Okay? So, ako po si Coach Jonel and I'll see you next video. Bye!